Hello, good morning, good evening, good afternoon mga kasari ko. I-share ko lang sa inyo itong aking pinamili sa PMFTC mga kasari ko. Mukhang magtataas na din sila mga kasari ko. Pero ang ating mga ahente mga kasari ko, hindi din nila alam kung kailan sila magtataas ng presyo. Pero yun, parang sinasabihan na lang nila ako na mag-imbak-imbak na rin ako ng aking panindang sigarilyo. Gaya nito mga kasari ko. Itong aking pinapakita sa inyo mga kasari. Kumuha po ako ng worth of, ayan, 67,738.20. Ngayon, nag-cash ako ng 30,000. Then, bali ang credit ko sa kanila is 37,738.20 mga kasari ko. Ayan. Then, pagkabayad ko na naman sa 38,000 mga kasari ko, pagka balik na naman ni ahente, so nabayaran ko na yung 37,738 na aking credit sa kanila. Ngayon, nag-purchase na naman ako ng 28,301.20. Ayan mga kasari ko, medyo nakaipon-ipon na rin ako ng aking panindang sigarilyo. So, ibig sabihin, sa 2 weeks, ang napamili ko sa kanila is, nung una is 67,738.20. Then, after 2 weeks, bumalik sila. Kumuha ako ng 28,301.20. So, naku, Diyos ko mga kasari ko, naka 96,394 ako in 2 weeks ng aking pamimili ng sigarilyo mga kasari ko. 96,300, 96,039.40 mga kasari ko. Tayo ay mag-imbak-imbak na mga kasari ko dahil sila na ang susunod na magtataas mga kasari ko. Hindi rin nga pala ako nakapag-update mga kasari ko sa ating pagtaas ng Mighty.
Mga Camel. Alam niyo bang, mga kasari ko, may isang groceryhan dito sa amin na mukhang late niya atang late siyang naabisuhan na tataas ang mga sigarilyo. Kaya ngayon pinuntahan ko siya. Bumili din ako sa kanya ng worth of, andito, mga kasari ko, saglit lang. Ito, mga kasari ko, ito na yung mga nakadisplay sa kanyang ano, sa kanyang groceryhan. Bali, kinuha ko na lahat yung mga nakadisplay. Tapos ngayon nagtatanong ako kung meron pa silang stock. Mukhang alanganin na silang magbigay kasi parang nagtataka na daw sila na bakit sunod-sunod ang mga bumili sa kanya ng Mighty. Ito, mga kasari ko, ang nakuha ko na purchase ko sa kanya is 43,438. So, bali, nag-plus tayo ng 43,438. Ayan, mga kasari ko, bali 139,477 lahat ang aking napamili. Wala pa sa isang buwan, isang buwan yan, mga kasari ko. So, ngayon, mga kasari ko, kaya kung may mga tinatago-tago tayo mga pera dyan, mga kasari ko, bili na natin ng sigarilyo, mga kasari ko. Alam naman natin sa ating tindahan kung ano yung mga mabibili sa ating tindahan na sigarilyo at yun at ating ipamili para tutubo at tutubo tayo, mga kasari ko. Thank you.